Linaw po ng tubig na pinagkukuhanan. Ayan po. So ito pa po yung boundary. Boundaryhan po ito ng property, pero ayan po yung inyong gilid ng inyong property. Kaya hindi na po kayo mahirapan sa kukuhanan nyo ng tubig. Dahil na ayan po, mayroon po siyang creek sa gilid ng inyong property. Ayan po. So ito nandito po yun, halos bale, ito po yung property na panibagang pupuntahan po natin. Ito po yung daan niya. So yun, kasya naman po ang tricycle or maliit na sasakyan po. Doon pa po sa looban yung ano. Malapit na lang naman po dito sa highway ng Paguinyangan po yan. So dito, puntahan po natin yung property po. So bale, ito po yung daan niya. Ito yung nasa 200 meters po simula doon sa cemented road ng Paguinyangan po. Ito yung lalakadin po natin. Nasa 200 meters lang naman daw po ito. Bale, kaya naman po makapasok yung maliit na sasakyan or tricycle po. At maganda naman po yung property na pupuntahan po natin. At napaka-affordable naman po na. So bale na yun na po, doon na yung property. So napakalapit nga lang pala talaga doon sa cemented road. Bale ito lang right of way. Pwede lang man ditong daanan, kaya lang ay hindi mo siya masisemento. Siguro itatambakan lang yung banda doon. Pero dito naman, so may bakas pa nga oh, na parang dumadaan ditong sasakyan. Ayun, yung kita nyo naman yung sa bakas ng lupa. Yan. Hanggang doon pa po yan. Eh, doon lang po, kita na po, doon na po yung property. So maganda nga talaga yung property niya. Panimula sa livestock at farming. Panimula, goods na goods po itong property na ito. At the same time, di naman kalayuan to sa bayan. Mga nasa 12 kilometers lang po simula sa town proper po ng Calauag. Malapit lang po. And at the same time, may mga kabahayan pa din naman po. Bale, may mga kalapit bahay pa po tayo. O, maganda nga po ito panimula sa pagpa-farming. At affordable naman yung kanyang presyo. So bale yan na daw po yung property. Itong may bakod ng mahogany po. Yung kabila na yan. So dito po yung dinaanan natin. Diyan po. Nilakad lang natin. Pero napakalapit lang naman po. So itong kabila po ito na may bakod na mahogany. Yan na po yung palatandaan ng property niyo po. Papansin niyo po, masukal lang siya. Kasi yung may-ari naman po ay hindi naman po nila na abiyad na po ito. Pero ayan po. So dito sa unahan po, para siyang slope pababa.
At doon naman sa baba ay okay na po doon.
Dito sa may
So yan po.
merong sa ilang puno po ng
Yan yung mga bakod niya po. Ayang mahuganin yan. Kaya hindi na malilito sa boundaryhan po ng property. So ayan po, mapapansin nyo, maulan po kasi. Kaya maputik yung daan. Pero in the meantime, okay lang naman yung ano ng location niya. So ito na po yun. Halos ano pa dito, kapantayan na po dito. And may mga niyugan pa po ito, nasa 100 daw po na niyog.
Lahat po bayad-bayad. Yun po ay fresh fruit.
Kaya kagandahan po nitong property na ito, lalo na sa livestock, ay meron na po kayong unlimited na tubig.
Hindi naman po.
Kasi ay ito po, napakalinaw po ng tubig na pinagkukuhanan. Ayan po.
Ito ay sa boundary.
So ito po po yung boundary. Boundaryhan po ito ng property, pero ayan po yung inyong gilid ng inyong property. Kaya hindi na po kayo mahirapan sa kukuhanan nyo ng tubig.
Pwede maggawa dito ng
Dahil na ayan po, mayroon po siyang creek sa gilid ng inyong property. Ayan po. So ito nandito po yun. Halos medyo ano man siya, hindi siya super flat land, pero halos ito na yung kaayusan ng property po niya.
wala po walang metro po.
Doon lang ba, bababa lang po talaga tayo dito sa panimula lang po.
Free flowing po yan. Napakasarap po ng tubig.
Pero dito okay na po. Goods na goods na po ito sa pagpa-farming po. Panimula ay okay na okay po. So medyo bata pa yung ibang niyog, yung iba naman ay matataas na. May mga hardwood din po ito at softwood. Ito nga po yung kanyang ano ng tubig, yung maghihinaw. Wala na tayong problema dito. Sa kuryente naman po ay napakalapit lang din naman po ng pagkukuhanan. Kasi ito naman po ay hindi naman po tagong lugar. Malapit lang naman po sa barangay. Tapos sa mga school po, malapit lang din po ito.
At ito po yung lupa dito ay parang letter L.
So ayan po.
L po ang
So bali na ayan po. Mayroon din naman po kayong kalapit bahay pa din. At ayan po, napakaganda po nung kanyang ano, nung creek niya.
ganda ng ilog ano,
Pwede pa yung palawakin, mas pagandahin. So bali ang pinaka total na sukat po nito ay 9,000 square meter po. Style P po ang ano niya sa lot plan. So ayan yung ano niya pong tubig. Kung magpigiri po kayo, kahit pasampu-sampu, wala po kayong hirap sa pag-aalaga. Kasi kahit papaano naman ay yung property nyo ay madami kayong produktong maiilagay po. At the same time, malapit lang naman din po sa bayan. Very suggested ko din po ito.
Yung kabila na yun.
Oh, sana yun.
Yung kabila pa ano.
Oo.
Okay pa dun sa kabila eh. Halos papantay pa din siyang slope eh. Hindi naman siya totally na flat land, pero yung katamtaman lang talaga sa farming ano. Hindi siya yung bangin. So yun po, kung magustuhan niyo po ito, mag-PM po kayo sa akin. Sa number ko po.